Kalahating milyon ang inaasahang daragsa bukas sa Manila North Cemetery.
Kaya naman ang ilan ngayong araw na bumisita para iwas siksikan. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez. Marian, marami na ba ang bumibisita riyan?
Cheryl, sarado na nga yung main gate dito sa Manila North Cemetery. Pero meron pa rin tayong ilang mga kapatid na nakita rito naghihintay, nag-aabang at nagbabaka sakali na makapasok pa rin sila sa loob. Samantala doon sa pag-iikot naman natin sa loob ng sementeryo, eh kapansin-pansin na napakakaunti po ng mga bumisita ngayong araw. And even yung pamunuan ng Manila North Cemetery eh nagulat sa bilang ng mga dumagsa ngayon.
Maagang pumunta si Marilu Mojica sa Manila North Cemetery para bisitahin ang puntod ng kanyang mga magulang. Minabuti na niyang pumunta ngayon para hindi makipagsiksikan sa dami ng tao bukas.
Yung mga nakaraang mga November one, sobrang daming tao, halos hindi ka na maka, kaano-ano, makakilos ng makagalaw. Kaya nga po ako na napaaga rito, kasama ko yung pamilya ko, para po pagdating ng November one, magano na lang po kami, magdarasal na lang po kami sa bahay.
Karaniwang inaabot ng hanggang dalawang daang libo ang nagpupunta dito sa Manila North sa bisperas ng Undas. Pero ngayong taon, hanggang kaninang alas singko ng hapon ay nasa eighty thousand lang ito. Kaya tingin ng pamunuan ng sementeryo, baka nasa kalahating milyon lang ang magpunta bukas.
Siguro kadahilanan kasi it's long weekend. Yung iba kasi nasa mga probinsya pa yun. Ang target namin is nasa milyon. So ngayon, sa nakikita namin, madalang ang, ang pagpasok at paglabas ng tao.
Hindi naman pinapasok ang mag-anak na kahanding na dumayo pa mula General Trias, Cavite. Hindi kasi pwede ang mga alagang hayop.
Bawal daw talaga. Wala namang gagawin. May ano naman kami, bahay kami sa Tondo. Baka idalan, dalhin muna namin siya. Wala na nga silang ano eh. Wala naman silang iwanan eh. Kawawa naman din.
Bukod sa pets, mahigpit ding ipinagbabawal ang pagdadala ng mga pabango, alak, sigarilyo, lighter, vape at iba pang flammable materials. Bawal din ang mga matutulis na bagay gaya ng kutsilyo at gunting. Gayon din ang mga pangpintura dahil tapos na ang itinakdang panahon para mag-ayos ng mga puntod. Bawal din ang mga sound system at baraha. Naglaan naman ng libreng sakay papasok sa loob at meron ding mga wheelchair na maaaring hiramin para sa mga senior at P W D.
Julius, Cheryl, mula five A M hanggang five P M lamang po, no, mahigpit na paalala ng pamunuan ng Manila North Cemetery. Ito lamang po yung window hours na maaaring bumisita dito sa loob ng sementeryo, habang yung mga nasa loob naman at uh, nandoon pa ay maaari lamang pong manatili hanggang alas siyete ng gabi. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Marian Enriquez.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.